Hindi naman pinalampas ng ilan nating kababayan sa Tarlac City ang ikinasang job fair ng Department of Migrant Workers kung saan tampok ang iba't ibang trabaho mula sa bansang Austria. May ulat si Bien Manalo.
Mahigit limang taong nagtrabaho bilang babysitter sa Qatar si Arlene Abundar, apatnapu't pitong taong gulang. twenty thirteen nang mapagdesisyonan niyang umuwi ng Pilipinas dahil sa anak niyang may sakit sa puso. Hiwalay sa asawa si Arlene, kaya kinakailangan niyang kumayod ng husto para sa pagpapagamot at pag-aaral ng kanyang anak. Hindi aniya sapat ang kanyang kinikita sa pananahi, kaya kinakailangan niya pang sumideline. Kaya napag-isip-isip tuloy ni Arlene na bumalik na lamang ulit sa ibang bansa.
Gusto ko pong bumalik ng ibang bansa, sir, para sa future ng anak ko, para makapagtapos siya sa kanyang pag-aaral. Saka yung sa mga gamot niya sa puso din, sir. Kasi ako lang po ang nagsusuporta po sa kanya at nag-aano, papaaral.
Hindi na niya pinalampas ang pagkakataon na mag-apply nang malamang may job fair ang D M W sa kanilang lugar na nag-aalok ng mga trabaho abroad.
Nagpapasalamat po ako sa D M W, sir, sa binigay niyang opportunity sa mga bawat Pilipino ngayon dito sa Tarlac, sir, na makapag-apply ulit.
Isa lamang si Arlene sa mga aplikanteng naghahanap ng trabaho na dumagsa sa job fair ng D M W sa Bulwagang Kanlahi Diwa ng Tarlac sa Tarlac City ngayong araw kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Bahagi pa rin ito ng ikalawa at huling araw ng pag-arangkada ng O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan. Umabot sa mahigit anim na raang aplikante ang dumagsa kahapon at inaasahang mapapantayan din ang bilang na ito ngayong araw. Mahigit dalawampung ahensya ang lumahok sa caravan na nag-aalok ng halos anim na libong trabaho abroad. Bukod sa job fair, nagsagawa rin ng seminar ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga O F W, gaya na lamang ng Financial Literacy Seminar.
Ang importante po, turuan din natin humawak ng pera yung tatanggap ng kanilang padala.
Hatid pa rin ng ahensya ang Pre-Employment and Anti-Illegal Recruitment Orientation Seminar, Welfare and Legal Assistance at iba pang reintegration programs. Lumagda sa isang kasunduan ang provincial government ng Tarlac at mga kawani ng Federal State of Upper Austria na layong makapagpadala ng mga manggagawang Pilipino sa Austria mula sa probinsya. At sa darating na Oktubre, inanunsyo ng D M W na bubuksan na nila ang Migrant Workers Office sa Vienna, Austria.
At doon mapapadali yung uh, pagbigay ng serbisyo, hindi lamang sa ating mga O F Ws, kundi sa mga employers Na willing kumuha ng ating mga Filipino workers.
Binigyang diin naman sa town hall meeting ang kahalagahan ng bilateral cooperation at multilateral engagements sa pagsugpo ng illegal recruitment at human trafficking sa bansa.
At doon mapapadali yung um, pagbigay ng serbisyo, hindi lamang sa ating mga O F Ws, kundi sa mga employers na willing kumuha ng ating mga Filipino workers.
Samantala, makabibili rin ng iba't ibang produkto sa Kadiwa Store sa Caravan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.